Kaysa yun nga mga tropa, dahil ngayon ay araw ng aking rest day at ako nga pala si Pedring, 7 taon ng OFW sa Taiwan, feeling vlogger. Dahil ngayong araw mga tropa, may isa-share ako sa inyong game mga tropa na sigurado mag-earn kayo ng money. I-type nyo lang ang Pixels. Pixels XYZ mga tropa. Pero meron na ako naka-install sa monitor ngayon. I-click na lang natin yan. Pag type nyo nga ng Pixel XYZ ay lalabas na yan ganyang picture niya. Play for free lang siya mga tropa. Pero kailangan mo mag-register. Ayan, paglabas niya, start game mo lang mga tropa. Oy. Dahil free to play lang tayo mga tropa. Ngayon lang tayo nakakuha ng ito yung sinasabi nilang VIP mga tropa. Ayan o. VIP, hindi ka pa nagagamit. Oh. Ngayon nagbe-basic training lang tayo dito sa Iron Bar mga tropa. Pero kailangan natin pumunta. Para mag-earn ng money ka mga tropa, kailangan mo lang ito. Yan, kailangan mong kolektahin yan kay Madlang Hazel mga tropa. Yan. Wala tayo ngayon kasi hindi naman tayo VIP. Kaya yan lang yung ating laman ng wallet. Wallet ng wallet bag. Ito si Hazel, pumunta ka lang sa Box Galore. At sa Box Galore nga, makikita mo si Hazel mga tropa. Click mo si Hazel, ayan, makakausap mo siya. Welcome to Box Galore, I'm Hazel. Di ba? Ayan pala, pwede nyo siyang ligawan mga tropa kung gusto nyo. At i-click natin yung kanyang table. Dito yung buy mo, mabibili mo yung mga kailangan mo na seeds, tsaka yung mga kailangan mo na bee or chicken. At pagdating naman sa order mga tropa, para makuha nyo ang pixel natin mga tropa, ito yung pixel na yan. Para makuha natin yan, kailangan natin i-comply itong order ni Madlang Hazel. Yan, yung mga i-deliver natin. Medyo mahal to mga tropa at wala din naman pixel na lumabas. Para mag-reset siya at lumabas yung pixel mga tropa. Non-VIP nga pala tayo, free to play lang tayo kasi ngayon lang tayo nakakuha ng VIP. Ginarind lang natin yung pixel natin para makabili ng pang VIP. Isa yun nga mga tropa, gusto ko lang siya i-share sa inyo para kung magustuhan nyo mga tropa, pwede kayo maglaro. Sabay-sabay tayo maglaro. Yan. Pixel XYZ lang. Follow for more video. Thank you. Bye.